Uh, mapagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa araw-araw at malayo sa bagyo na marami pong napinsala sa uh, bagyo, sa Bicol. Uh, marami napinsala po dyan. Uh, kawawa po naman sila na lumubog. Uh, uh, sana ay iligtas sila ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Uh, sa mga lumubog ang kanilang mga bahay dyan. Sana po ay uh, ligtas sila sa lahat ng kapaniban. At sa mga uh, taong hindi po na, uh, hindi, hindi po nakiki kwan po sa uh, naniniwala po sa mga uh, kasabihan na uh, kahit na may paparating na bagyo po ay uh, tuloy-tuloy pa rin ang pag-iinom nila, mga bisyo, sugal, lahat po. Uh, sana po ay itigil-tigil niyo po yan. Uh, tulungan nyo na po ang mga nangangailangan. Ang kung may nasa panganib, tulungan nyo po. Kung malapit po kayo sa kanila, para sila ay maligtas at nakatulong po kayo uh, sa um, harap ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat, nakatulong po kayo sa kapwa. At susuklayan po yan yung pagtulong po niyo sa kapwa, uh, mga nangangailangan po. Kaya kasi yung sa kon po kasi dinadaanan po ng yung Bicol po, dinadaan po ng bagyo yan palagi. At pasensya po kayo pala kung may narinig po kayo nagga-grinder po uh, sa kapitbahay. Araw-araw na lang po yan may nagga-grinder. Uh, grinder na kung ano pong ginagawa nila. Lagi maingay. Kasi po, pasensya na po kayo kung naririnig niyo po yun. Ang isipin nyo lamang po ang aking binabahagi po ay mga napaka-importante po ang aking mga binabahagi na mga orasyon para magagamit po ninyo. Kung halimbawa po ay gusto po nyo itong matutong manggamot po ay may talagang isa po sa isipan nyo po ang uh, panggagamot po at uh, matuto manggamot. Lahat po tayo dito po ay pwede po manggamot. Wala pong imposible sa Diyos na uh, kahit na nagdi-devotion na po sila, na kung po, uh, kahit na wala po silang poder, kung talagang ipagkakalob sa inyo Diyos ang mga makapangyarihan sa, sa panggagamot, pwede po yun. Magdasal po lamang po kayo ng isang Ama Namin, isang Abing Ginong Maria, Luwalhati, Sumasampalataya. Pagtaos puso po kayong ginagawa po ninyong kabutihan po yung ginagawa po ninyo, pwede po kayong manggamot. Basta hindi po kayo mayabang, hindi po kayo ma madaldal, uh, matulungin po kayo, at may masidting nais po. Pwede po manggamot. Hindi po dito binabawal po manggamot. Basta kailangan po kung talagang wag po muna kayong sasabak sa mga kumbati, kasi delikado yun pa sa kumbati na po. Dapat po may poder, kompleto po yung poder dyan na inuusal po para hindi po kayo mapinsala po. Yan po ang ibibilin ko po sa inyo. Huwag niyong gamitin mo muna sa uh, pangkumbati kung nat natututunan po kayo manggamot. Dapat po kumuha po kayo ng poder, bakod, balabal, pundo para lumakas po kayo. Magpalakas muna po kayo bago kayo sumabak sa uh, panggamutan sa mga mangkukulam, uh, pangkumbati po. Uh, huwag muna niyo pong subukan po para hindi po kayo mapinsala po. Ang gawin niyo po kung huwag po kayong magpapaniwala po dyan na pagka nagde- nagdevotion na po kayo, halimbawa nakabili po kayo ng medalyon po at dinebosyonan niyo po yan. Pagkatapos yung dinebosyon na, ititigil nyo na po. Huwag po yan. Pag nagdevotion pa kayo, ituloy-tuloy nyo na po yan. Huwag, uh, pag hininto-hinto nyo po, huwag yung sabi, uh, pakinggan yung mga sinasabi nila na pagkatapos nyo pong forty-nine days ay pwede na po kayong manggamot o pwede po yung manggamot, basta wag lang sa mga malulubhang mga pangkumbate po, mga mangkukulam po. Sa mga pilay, mga sakit na ulo, pwede pong gamutin po yun. Huwag niyo po nang subukan po na uh, makipagkumbate sa mangkukulam po kasi mapipinsala po kayo. Dapat po ay magpakalakas pa, palakas ninyo muna yung spiritual po ninyo. Kumuha po kayo ng magandang bakod, balabal, pundo na usalin nyo po para lumakas po kayo. At ang pagdidevotion po, sabihin ko sa inyo totoo, pag inumpisan nyo po, tuloy-tuloy nyo na po yan. Wala pong oras po yan. Yung sabi nila na uh, magdidevotion ka kung anong oras ka nag-umpisa. Kung halimbawa six ng Ating gabi, tapos umaga, six na naman. Hindi po yung kung, kung ano po yung libre po yung araw po o libreng oras po. Wala pong pinipili ang Diyos na magdasal po kayo. Basta taos puso po niyong magdarasal po. Kahit anong oras po kayo kung po mag-umpisa, kung talagang taos puso po yung isa, may masidting nais po kayo sa Diyos na makapangyarihan sa lahat na pagdebosyon o pagdarasal. Wala pong uh, pagkakalob sa inyo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Basta may masiding nais po kayo na pagdarasal sa Kanya. Uh, kung may oras po kayo, halimbawa po may ginagawa po kayo, uh, kasi yung ginagawa po natin hindi pare-parehas, uh, naglaba kayo tapos isakto na pagdarasal nyo po yun, hindi po kayo nakadasal. Hindi, wala pong posible po yun kung halimbawa po hindi po kayo nakadasal ng eksaktong oras. I-kun nyo po yung sarili po niyo sa ibang oras po. Ang pagdarasal po, kahit na magdasal ka na magdasal, kung di, di mo naman isinasapot, isipan lamang po, di bali wala lamang po. Kung halimbawa po eksaktong oras po kayo, alas sais, six to six, uh, nagdasal po kayo six to six, wala naman sa kalooban nyo po yung pagdarasal nyo po, pagdidebosyon nyo po, wala rin po yun, kahit eksaktong oras po. Dapat po dito, kung ano po yung libreng oras nyo po, ilaan nyo po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Hindi po kayo uh, uh, tatanggapin kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Naintindihan po niya. Lahat po natin kilos natin sa ibabaw ng mundo, alam niya po yun. Kung ano po yung gusto niyo pong oras po na talagang uh, may masidting nais po kayo pagdarasal sa Kanya, eh, automatic po yun na ipagkakalob sa inyo ang kahilingan po ninyo na pagdarasal po. Accepted po sa Kanya yan. Uh, sana po maniwala po kayo sa akin na aking binabahagi na yung pagdarasal po. Kaya huwag po kayong paniwala-paniwala dyan na pagkatapos yung forty-nine days po ay uh, okay na po yun. Hindi po yun, mapipinsala kayo dyan. Pag nanggamot po kayo, mapipinsala po kayo dyan. Kung natapos nyo forty-nine days, magmagamot na po kayo, sasabak po kayo sa mangkukulam, mambabarang na pangkumbate. Dapat po, wala pong nakakaalam po na ituloy-tuloy nyo po yung pagdarasal po ninyo na kumuha po kayo ng magagandang mga poder bakod balabal na hindi po alam na mangkukulam. Kasi yung mga kukulam po yan, pag nanggagamot po kayo, magbabalat kayo yan na kunwari magpapagamot sa inyo, uh, tinutesting po yung mga kanyo po, kapangyarihan po ninyo, sinusubok-subukan yan. Tapos kung na, nakon na po kayo, na hawak na po kayo, mapipinsala na kayo ngayon pag nakikipagkumbate kayo sa kanila. Dapat po pag may poder po kayo, Uh, hindi lang po isang poder. Dapat po ay may malakas po kayong poder na hindi alam na mangkukulam, na sikreto nyo po, na isu, inuusal nyo po sa inyong, na hindi wala po nakakarinig kundi kayo lamang po. Uh, sana po ay naintindihan po niya aking uh, uh, binahagi sa inyo at pinaliwanag po. Kung magpupuder po kayo o magdi-devotion po, ituloy-tuloy nyo naman po para lumakas po kayo. Lalong uh, uh, lalong gugustuhin po kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat kung tuloy-tuloy nyo po yung pagdi-devotion nyo. At ang bilin ko po dito sa inyo na uh, isa pang pagkukuhan ko po kung may tiwala po kayo, kahit wala po kayong medalyon dito, kasi may nagsabi na uh, kung wala kang medalyon, uh, hindi ka makakagamot. Hindi, makakagamot kayo kahit wala po kayong medalyon po dito na yung didebosyonan. Basta magdasal po lamang po kayo at kumuha po kayo ng magandang poder, bakod, balabal. Uh, kakasi po sa inyo ang Diyos makapangyarihan sa lahat. Kahit wala po kayong medalyon po, basta uh, humingi po kayo ng gabay sa Diyos na makapangyarihan sa lahat at gagabayan po kayo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat sa inyong gagawin panggamot po. Kasi may nagtanong sa akin na ganyan na ay hindi ako makakagamot kasi wala akong wala po akong medalyon. Hindi makakagamot ka basta sa puso't isipan mo lamang po at humingi ka ng tulong sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Makakagamot ka. Yung kuno nga po, uh, hindi po sa pagyayabang po, may uh, tinulungan ko po siya na sabi niya, kuya, sabi niya, uh, mag-order muna ako ng medalyon ko na uh, ganito, ganito. Tapos bigyan niyo po ako ng uh, pang devotion ko o pang kwan ko po sa medalyon. Sabi ko sa kanya, ay mahihirapan ka dyan bro kung talagang ang kinukuha pa naman po ay yung uh, medalyon ng Mitraton. Kursonada niya daw, daw yun yung medalyon ng Mitraton. Eh mahirap yung medalyon ng Mitraton, yung makuan po yung uh, Latin niya. Pag nag-uusal ka ng Latin, talagang napaka mapiko-piko yung mga dila mo pag nag-uusal ka nun. Kaya sabi ko sa kanya, kung talagang gusto mo talaga may messaging nais ka, kahit wala na kang medalyon, matuto kang manggamot at mahilig kang, huwag kang makipag-away, palagi kang makapagkumbaba sa isa't isa, at mahalin mo yung pamilya mo, at mag, magtimpi ka sa buhay mo, at gagabayan ka ng Diyos na makapangyarihan sa basta magdasal ka sa Kanya. Bigyan ko siya ng poder, at ngayon sa awa ng Diyos po eh, nakagamot na po siya, wala po siya medalyon. At uh, sabi niya sa akin ngayon, nagpasalamat siya na, sabi niya, maraming salamat sa iyo kuya, sabi niya, kahit na kon po, nakakagamot pa ako. Kasi binilin ko sa kanya, unahin mo muna ang pamilya mo bago ang iba pag nanggamot ka para malakas ako sa kanya.
Oh, nang hihilot-hilot na po siya, magaling siya maghilot. Oh. Uh, kaya sana po ay lahat po na aking binabahagi po ito na narinig po nyo ay sa puso isipan nyo po at totoo po yan, nangyari po yan. Uh, ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon pong araw na po ito ay uh, kahit hindi po kayo kwan po, uh, hindi pa masyado manggagamot po, kahit sarili po nyo lamang po ay pwede nyo pong gamitin po ito. Uh, kung halimbawa po napilayan yung mga anak nyo o kayo po ay pwede nyo pong usalin po ito. Basta may, ta, uh, may, may masidting nais po kayo, uh, gagamit po nyo ito. Yan po. Ang orasyon sa pilay po ay ang paggagamitan po nito ay yung uh, kumuha po kayo ng langis, ng nyog. Tapos uh, usalin nyo po yung isang beses po yung Aram Ak Adam Am Adam. Tapos ipon nyo sa inyong kamay, dalawang kamay. At sunod nyo po yung sa pangalan ni Jesucristo ng Nazaret. Tapos sabay nyo po ihilot po sa napilayan. Sabay ihipon nyo sa napilayan at siguradong ito ay mahihilot nyo at gagaling po ito. Kung halimbawa po ay nahilot nyo na po at uh, na kanyo na po, uh, huwag po kayong maki, mag, huwag po kayong mahiyang magpasalamat sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Magpasalamat po kayo kahit mag-umpisa lamang po kayo. Ang teknik dyan po sa panggamot po ay bago po ang lahat po ay uh, kahit na nag-usal na po kayo ng mga uh, poder bakod balabal, dapat po ay una po ay humingi kayo ng gabay sa Ama na, Ama, tulungan mo po ako kung ano pong dapat kong gawin sa pasyente na to o sa aking sarili na gabayan mo ako at tulungan po kung ano pong da, nararapat kong gawin, Ama, at proteksyonan mo ako sa lahat na aking gagawin panggamot. Tapos nung natapos niyo pong gamutin po, eh, nahilot po, maraming salamat po sa inyo, Ama. Kahit isang beses lamang po, maraming salamat sa inyong Ama. Ah, maraming salamat po sa inyo, Ama. Maraming salamat po. Ayun, kahit isang beses lamang po, pasalamat po kayo. Yan, palagi nyo na pong gagawin yan sa araw-araw na pag nanggamot po kayo, yun po, para makon po kayo. At kung halimbawa po may na gusto nyo pong may napilay po na, na mag-aagad, kung halimbawa po may napilayan na uh, kapitbahay nyo po o kung po na namaga ang namaga po yung pilay po niya kasi nabasa niya po, Para makatulong po kayo, eh, ipakal ko po na rin po sa inyo. Uh, kumuha po kayo ng uh, kamuting kahoy. Di ba yung kamuting kahoy, balatan nyo po yun. Tapos yung laman po yun, kuskusin nyo po yun. Kuskusin nyo po ng pino. Yung parang kuskusin nyo pong ginagawa pong uh, uh, gagawin nyo pong kakanin, uh, kuskusin nyo ng pino, kunin nyo po. Tapos ang gawin nyo po, itapal nyo po, kumuha po kayo ng papel at ilagay nyo sa papel, tapos itapal nyo po yung uh, kinuskus nyo pong kamuting kahoy. Number one po yan na pampa uh, sipsipin niya po yung lamig, uh, yung sa maga, mawawala po yung maga ng eh, kon po. Mawawala po yung maga ng pilay po. Kaya dapat po ay matandaan nyo po yung aking binahagi po na kung halimbawa po namamaga po yung kanya po, uh, huwag nyo mo munang hilutin po. Uh, i-kon nyo po, magkuskus po kayo ng kamuting kahoy. Tapos itapal nyo po na sariwa po yun. Itapal nyo po sa napilay po. Sana po nagustuhan po niyo aking uh, binahagi po. Maraming salamat po at shoutout po sa inyong lahat.